Maliwanag.
Ayan, mga guys, oh, wala kaming ilaw dahil kanina pa to alas 11. Alas 11 ng gabi, umpisa ang bagyong si Ulysses. Ayan, pabugso-bugso hangin, walang ilaw, nag-blackout na. Ayan, mga guys. Tapos si Mister umakyat dun sa taas kasi tinanggal niya yung tarapal. Natanggal na rin. Ayan po, oh, pakinggan niyo po yung bagyo. Hindi ko mapakita sa inyo kasi madilim, blackout. Pakinggan nyo na lang po mga guys.
Doon sa labas pinto.
So, meron na naman, oras alas 8 na ng umaga ngayon. Huwebes, ayan na naman ulan, oh. Ayan, di pa lumabas si Ulysses. Hindi pa umalis. Ayan, oh, kagabi, yan ay nagsayawan yan, mga ano, mga puno na yan. Nako, hindi ako nakatulog mula alas 11 hanggang 4:30 ng umaga. Nagbantay na lang ako ng sayawan na puno, ganyan. Nakaka-nervous kaya. Tapos yung poste ng, pati itong poste ng Meralco, ayan. Nako, maingay po yan. Kala ko nga matutumba na eh. Ayan, oh. Ayan, mga guys, oh, ayan. Oh, nagsasayawan yan kagabi. Yan na lang pinapanood ko kagabi dahil sa nervyos. Mga guys, oh, ayan pa, madilim pa panahon. Ayan, oh. Ayan po mga guys, yung poste na yan kagabi, yan yung pinapanood ko kasi, ha, ayan, oh, tignan nyo. Oh, halos matumba yan kasi maingay siya kagabi, lalo na yung mga wire, oh. Ayan po mga guys, oh, yan. Kakatakot kaya ang bagyo. <laughs> Kakatakot kaya, oh. Yung puno, oh. Dito ako kagabi, nanonood na lang. Nakakatakot kaya. Wasiwas ng wasiwas po yan, oh. Ayan, lalo na yan. Tapos dito sa kabila, ay nako, grabe. Grabe. Sobrang galaw niyang kagabi. Ayan, oh. Yung puno ng nara yung mula doon hanggang dito. Ayan, tignan nyo mga guys, oh, ang daming kalat dahil sa bagyo nga. Hindi pa lumabas si Ulysses eh. Andito pa po. Ayan, oh. So, umulan pa eh. Malakas pa, oh. Ayan, oh. Yung tarapal kagabi, si Mister, tinanggal niya yan. Ngayon, binalik niya ulit kasi sabi niya wala nang hangin. Sabi ko, bakit binalik mo na? Pero okay na siguro kasi wala nang gaanong hangin. Ayan, oh. Kagabi, tinanggal niya yan. Ako po, ako ay naninervous kasi ang lakas ng hangin. Ayan po, oh. Ayan.
Dahil sa nervous ko kagabi, alas 11, nag-umpisa yung ano, paakyat na kami ng taas kagabi, alas 11. So yung dalawa, tulog na, si asawa at saka si anak. So ako, di ako makatulog dahil <laughs> ninervyos nga po. So natulog ako around 4:30 AM. So ngayon alas 8 na, nagkape na kami. So ayan. Oh, so balak ko nang magsaing na rin kasi may ilaw na eh. Kagabi blackout din. Ako, nakakatakot kaya. Hindi makita yung ano. Buti na lang may flashlight kaming ano, chargeable na flashlight. Maliwanag po yun. Ayan oh, ito yung wire oh, malapit sa amin. Ito yung mga wire oh. Ano? Ano po yun guys, oh, yung wire. Kaya nakakatakot dito <laughs> mag-stay. Minsan kasi may mga kuryente dyan oh. Yun po yung ano, yung guma na kuryente. Ayan oh. Nakakatakot yan. Guys, so yung plaza, oh, tingnan niyo yung plaza, nabagyo din ang plaza. Ayan. Gusto ko sana ipakita sa inyo yung creek namin. Malapit na umapaw eh. <laughs> Katakot kasi may baha doon, malakas hangin. Ayan po guys, so nakaipon din kami ng tubig dahil sa bagyo. Ayan po, nakapuno po kami ng tubig. Ayan, may panghugas sa plato kasi malinis na po yung, malinis naman po yung tubig ulan eh. Ayan oh, aga, ayan. Tapos yung aming tarapal kagabi, sinara na namin na ganyan kasi ano, maingay siya. Maingay siya kagabi, bumabaglagabag. <laughs> So ito po yung tarapal na tinanggal ni Mister. Binalik na niya kasi kailangan kasi may tarapal dito kasi minsan mainit dito. So ayan. Ayan po guys. So ayan po yung ating kasaysayan sa Bagyong Ulysses. Ayan, hanggang dito na lamang po. See you, Juvie Rose Kitchen. Ayan o, oh, tignan nyo, lakas ng tubig. Oh, pwede mag-ipon dyan. Oh, yan, diba? Ang tubig dyan, oh. Oh, malinaw naman yung tubig, diba guys? Ayan o, oh, ayan, may panghugas ng plato. Ayan.